Yo, what's up mga par? Alas 3 ng madaling araw mga par. So, ngayon yung araw ng pag-uwi namin sa Pampanga, sa pagbabakasyon namin sa Pampanga. Napakadilim pa mga par. Labas na kami ng iskinita papunta dito sa highway. Siguro magagrab na lang kami o magta-taxi. Ay, mga kasama ko, ayun si Mrs. Napakalaking bag yung dala niya. Tapos yung anak ko. Kaya yung ano ah, mga sasakyan, sa kilid ka lang. Ano, alright mga pare, nahintay na lang namin yung Grab na nabook ni Mrs. Pag alas 4 na, so alas 6 yung ano namin, flight namin. Ay, bibigat ng mga dala namin. Ay, lagay mo lang dyan ah, sa baba. Alright, tambay muna habang naghihintay dun sa Grab. Mga 40 minutes lang siguro hanggang isang oras yung biyahe sa airport dito. Pero siguro mga 40 minutes lang kasi wala naman traffic to. Madaling araw naman. Mga para, yung nabook na Grab ni Mrs. Malapit na siya. Malapit na siya, nandiyan na siya. Konti na lang, kukuha na natin. So ayan na. Eh. Alright. Tara kayo mama na. Ahoy, salamat kay sir. Bossing, salamat. Alright, nandito na kami sa airport mga pare. Mga pare, check-in muna namin mga gamit namin. Ayan mga pare, nandito na kami sa boarding gate. Maghihintay na lang kami ng oras ng ano namin, flight namin. Kaso may mga nagbago pare. Size talaga yung flight namin. Tapos bago yung oras, naging alas 11 ng umaga, 11:30. So maghihintay pa kami ng mga 5 oras dito. Yan, ano masasabi mo?
Wala pa akong tulog.
Wala tayong magagawa kung hindi maghintay. Wala pang pahinga to. Alas 10 na nakauwi yata kagabi. Tapos alas 11 na rin nakatulog. Sige, mamaya na lang mga para.
Kain muna kami mga par. Alas 8 na mga pare. 3 hours na lang mga par bago kami sakayin sa aeroplano. So kakain muna kami. Kakatapos lang namin kumain. Si Mrs. ayun, nagtatakbo. Pumunta sa CR. Nag-jab siya ata. <laughs> Ayan mga par, dyan nag-CR si Mrs. Hintayin natin siya lumabas dito. Alright, waiting kami sa nagja-jebs. Dito lang kami sa Gedli, tambay. <laughs> Tagal mo naman mag-jebs, Manchi. Sus! So ayan na. Ano, kala mo walang ginawa. Ayun, ano, kala mo umihi lang.
Uy, pagpasok ko, ay, salamat, marami.
<laughs> Kwento mo lang kung ano nangyari sa CR. <laughs> Alright, gate 5. Let's go, Clark. Alright, alis na kami.
Scared siya, scared. Scared.
Bali si Mrs. matagal tong hindi nakauwi, 10 years bago
10 years, one decade.
Bago nakauwi dito sa Pampanga. Yung kami dalawa ng anak ko nung last 2 years. Last 2 years.
Two.
3 years o 2 years?
Magfo-four.
Ah, magpo 4 years ba? 4 years, 4 years pare.
You are too beautiful.
Doesn't affect us. Doesn't affect us. Because we have gravity here.
Why is it so you look so paspas ka?
At dito mga par, nakauwi na nga tayo ng bahay. Nakahiram na nga rin tayo ng motor sa tita ko mga par. Excited nga kaming magmotor-motor dito sa lugar namin. Sobrang namiss nga namin ni Mrs. ang lugar na to. Sa tagal ba naman naming hindi nakauwi? Ang balak ko nga dito ay hindi na sana ako magbablog mga par. Gusto ko kasing sulitin yung mga oras na nandito kami. Kaya pagpasensyahan nyo na ang mga konting kuha namin mga par. Makalipas nga ang ilang araw mga par, eh dito na nag-birthday sa Pampanga si Mrs. Kasama namin siyempre ang mga kamag-anak namin, pamilya namin at mga kaibigan namin mga par. Napakasaya ni Mrs. kasi nga nakumpleto na naman kami ulit dito mga par. 10 years nga hindi nakauwi dito sa Pampanga si Mrs. mga par. <laughs> Happy birthday!
Wow naman, Mira na.
Wait, kanta ka. Happy birthday.
Happy birthday, Mira.
Sige lang. Hindi natin mamaya. Pera ka pa. Pera. Pera. Oh.
Eh, takpan na pa.
Mamaya. Pag malapit na matapos. Saka mo sindi. Okay, one. Wait, ah. One, two, three, go. Yay! Gusto mo pa?
Yung joggers.
Uy, gusto pa daw niya mag-blow.
Isa pa?
Happy birthday to you.
Kinabukasan naman mga pare, lumuwas kagad kami ng Maynila. Pinapunta kasi kami ng kaibigan ng misis, na ninang naman ng anak ko, na si Maring Tikya. Dito kami sa Venice. BGC pare, kaibigan ni misis na si Kumaring Tikya, ninang ng anak ko. Tsaka yung friend niya. Ayan sila. Anak, picture ka?
At heto na nga yung last day namin dito sa Pampanga, mga par. Napakabilis lang ng 20 days, mga par. At kung napapansin nyo, wala talaga akong masyadong mga video sa vlog na to. Sabi ko nga nung una, mga par, eh gusto ko lang talagang sulitin yung mga oras na nandito kami sa Pampanga. At heto na nga yung araw na babalik kami ng Cebu, mga par. Hinatid nga pala kami ng mga pinsang kong mababait at mga magaganda. Video ba kayo? Video, video pa yun eh, video. Thank you. Thank you, ate. Mimingat, ate. Mimingat. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Pagkalipas nga ng ilang oras, mga par, nandito na kagad kami dito sa Cebu. At sinundo nga pala kami ng mga kapatid ni Mrs. dito sa airport, mga par. At ayan nga yung minivan natin, mga par, yung DA64W gamit ni Bayaw Otik. Excited nga kaming umuwi, mga par, dahil nga nanganak na yung anak namin na si Cookie.
Bi, paduol, bi.
Ano kaya naman yung anak ko, oy?
Amo na ikaw.
Ulo na lang ko.
Dede?
Dugo na ani buyag. Nagmata na gid sila.
Oo nga, no? Tanaw ko sa baby.
Wa ba dyan straight mo buhinga ka?
Mahanapon siya anak mo.
Yeah. After 12, ay, 12 hours. 9, 8 hours and 30 minutes, mga par. Opera na rin.
Pataka ka lang.
Ha?
Sir? Sir, usa sir? Mga normally sir, mga pila ka oras ang operation? Kinaabtan og oras na?
Alright mga par, nandito na tayo sa bahay at nagpapahinga na. So, mag-iipon muna tayo ng lakas, mga par. Medyo masakit pa rin yung sugat. Salamat kay Mrs. na nag-alaga sa akin na hindi napagod. Sa pamilya ni Mrs. Tumulong. Alam nyo na yun kung sino yun, mga par. Thank you sa inyo lahat. At ayun, okay na ulit tayo, mga par. Sana makabawi kagad tayo. Alam nyo na, hanggang dito na lang, mga par. Please like, share, and subscribe, mga par. Adios.